Good evening, good evening, good evening mga brad. Eh, eh. Today is Friday night at for the very first time makikipagbakbakan tayo sa traffic. Teka lang, asa na ba yung camera ng isa? Yes, mga brad, tayo ay uwi ng Pangasinan. Titignan natin kung gaano ba ka-traffic ang umuwi ng Friday Madness. Ayan. Shoutout Moro Wolf, baka naman. Tignan natin kung okay din ba magbiyahe ng may ganito kalaki sa sa likod. First time ko magbiyahe ng ganito eh. Shoutout kay uh, Marlon for uh, gifting me this uh, tail bag. Ganda, laki. Dami laman, no. Tama na ang daldal. Biyahe na tayo. Let's go! In fairness, dito sa part na to mga brad, ah, pag normal days ng ganitong oras, punong-puno to. <laughs> Time check, seven fourteen p m Malis tayo mga around seven p m sa bahay. Siyempre, nagtulak pa, nag, uh, cold start pa, nagtali pa ng bag. Titignan natin kung gaano katagal yung magiging biyahe natin at kung anong oras tayo uuwi. Sama na rin natin yung ating fuel consumption. Lahat na pwede natin i-check. Sana hindi ko makalimutan, no? <laughs> So, bakbakan to mga brad. Pero wag naman sana. Sana hindi. Kasi kanina pa traffic eh. Mga bandang uh, alas tres, alas kwatro, ganyan. Pero syempre, expect na natin, marami talaga umuwi sa mga kanya-kanyang probinsya. Dito sa part na to, talagang traffic na talaga. Regardless kung Friday o hindi, traffic talaga dito mga brother. So, dito tayo sa may Osmeña Highway. Buti naman, wala pang traffic dito. Pero alam nyo, tingin ko, nandun na kasi yung traffic sa ano eh, expressway. Kasi syempre, yung mga tao kanina pa dun. Dito tayo sa Osmeña mga brad. One of the busiest, no, na daan. Kasi dito dumadaan yung mga truck tsaka mga bus. Alam ko pwede na yung mga bus sa ano eh, mga provincial bus sa Skyway. Kaya may mga ano na doon, mga five star, ganyan.
Alright, buen dia. Tatagos tayo sa tulay. Napadaanin na natin to, traffic naman. Ay, pambihira, hindi tayo nakapag-gas. Pambihira mga brad, nalimutan ko mag-gas dyan. Dat dyan dapat tayo magagas sa Makati. Okay lang, sa Petron na lang yung unang Petron. six point five liters yung na-consume natin. So, meron pa tayo mga four point five liters. Marami pa naman. Okay, time check is seven twenty-seven. Dito na tayo sa Skyway Buendia entry. Init. Current temperature ng ating motor ay one hundred degrees Celsius. Chill mode, chill mode lang tayo mga brother. Dahil nahuli na ako dati. two thousand eighteen nahuli ako ng overspeeding sa S C Tex Toll. Yung papasok na ng T P L E X. Ano yun? Ang binayaran ko noon, nasa around two thousand five hundred ata o three thousand five hundred. Para matubos ko yung lisensya ko. Tapos punta pa ako ng Manila ba yun? Nalimutan ko na, tagal na eh. Anyway, seven thirty, dito na tayo sa Buendia Skyway. Malapit-lapit lang naman mga brad. At yes, hindi naman tayo masyado na traffic. Thank you Lord. Chill mode lang tayo dito. Sarap talaga sa mata ng city lights mga brad. Kayo ba? Trip nyo rin ba city lights? Kaya gustong gusto ko sa Baguio City. Diba? Pag naglalakad ka doon sa gabi, makikita mo yung mga building, yung mga bundok, may mga building. Parang ano, parang malaking Christmas tree. Christmas mountain, parang ganun. Sarap sa mata, nakaka-relax. Tapos malamig pa sa Baguio City. Yun oh, pulang-pula dun oh. <laughs> Mukhang naiipon na. Pero sigurado to sa toll. Haba nito sa toll. Tingnan natin kung ano oras tayo makakarating sa toll. Ano sinasabi ko? This is what I'm talking about. Ang traffic. Hindi naman siya severe traffic kasi moving pa rin naman. Pero medyo naiipon na yung mga sasakyan. Ganda nung ano ni Kuya, oh, may mata. Mata ba yan? Oo, mata. May L E D. Kaso paano niya nakikita yung likod? May takip. Boss, okay lang po makisuyo. Salamat po.
Masuyo na tayo kasi sobrang init mga brad. Yung init ng makina, init ng singaw ng motor, yung jacket ko, yung gloves ko, yung helmet ko. Grabe ang init. Ang init. Nandito pala tayo sa Skyway Toll, oh. <laughs> Time check, seven forty-five. Woo! So hot. Ah, hangin ang sarap. The wind is very winding, ha? <laughs> All right. Grabe, pulang-pula na mga brad. <laughs> seven forty-nine, nandito na tayo sa pa-entrance ng uh, N L E X. At inyong natutunghayan mga kababayan. Grabe naman yan. Mas red pa sa pula. Ay, lalim. Dito tayo sa pinakagilid. Mas maluwag dun eh. Dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo, dito tayo. Ito, mabilis dito, mabilis dito. Ayun lang. Mabilis dito ka ako eh. Tayo sa dulo. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Isa rin to. Ito na ang bakbakan. Tignan mo naman, oh. Kikita mo yun? <laughs> Gagas muna tayo sa Petron, pambira. Parang gusto ko mag-retreat. Pero wala na tayong magagawa eh. Dito na tayo eh. Pero eh, yun naman talaga yung purpose ba't ako nag-vlog ngayon eh. Makikipagsabayan tayo sa traffic. Tignan natin oras tayo makakauwi. Tamang yet sila. Alright. eight oh three mga brad, Petron. Dapat kasi naggas na tayo kanina sa Makati. Eh di sana, di ba? Di sana, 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 di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Sana, di ba? Dire-diretso ka na, di ba? Pero ganun din eh, matatraffic din tayo dun eh. At least dito, mas konti yung traffic. Kumpara dun, uh, may mga small bikes, may mga hindi naman uwi ng probinsya, may mga jeep. Dito, mas kukunti. Saka mas maluwag na yung daan, no?
seven point nine liters yung wala. Full tank ko yan, ninety-five. So mula dito mga brad, sa Petron, may kawayan na to. Petron Bulacan, ewan ko. Ay naggas tayo ng sakto five hundred pesos. Ngayon, magagas ulit tayo pagdating natin ng Urdaneta. Tingnan natin kung magkano yung consumption natin. Nireset ko na sa zero. Time check is eight oh nine. And dediretso na natin to siguro hanggang bahay. Total, di naman mainit eh. Sarap mga brad, wala nang traffic oh. Nandito na tayo sa Mahabang Tulay sa Bulacan. Hindi ko alam kung ano pangalan ng bridge na to eh. Pero ba't walang ilaw ngayon? Para tayong John Cena. You can't see me. <laughs> Time check, eight twenty-four sa Mahabang Tulay. And this is brought to you by Yamaha M T oh nine Generation three, the generation of the third. <laughs> Yun, may ilaw na. Ay, pambira, Brad, muntik ka na Brad, magsignal ka kasi. Hindi ka nagsisignal eh. O nga pala mga Brad, hindi ko pa pala nakwento sa inyo, no? Galing ako ng disgrasya. Pero hindi sa motor ah. Sa electric scooter. Nabali kasi yung ano, yung tupian niya. Ayun, napakita ko yung ano, yan, yung part na yan, nabali. So, ayun. Parte ng wear and tear. Eh, syempre, habang nasa ride ako, di, syempre, andar. Biglang ano, naputol. Adi, syempre, di ba, ang instinct mo, pag may something wrong, magpipreno ka. Kaya ako naman, di ko na naisip na kung ano yung magiging resulta ng pagpreno ko. Nagpreno ako. Siguro takbo ko mga forty fifty. Pero dahil nga walang ano, wala ka sinasandalan or alam mo yun, walang kukontra or walang pipigil. Pambira, nag-superman ako mga brad. Gulong ako mga tatlong beses. E di, yun ang dahilan. Ba't wala tayong ano, vlog ng three weeks? <laughs> Well, maliban sa Cebu vlog natin. Hindi ko nga alam kung anong mauna i-upload. Ito o Cebu vlog eh. Pero as of this recording mga brad, last week lang yung Cebu vlog. So, una-una man yung Cebu vlog, alam nyo na. <laughs> Hindi naman moto vlog yung Cebu eh.
So, ayun. twenty-two thousand kilometers. Pero ano naman na, pinagawa ko naman na lahat ng damage nun mga brad. So, good as new na siya. Kaya, ibebenta na natin. Kasi pinapabenta na ni, pinapabenta na ni Miss JeJaBel. Ayaw ko man sana, pero wala eh. Wala tayong magagawa. Pangalawa na rin kasi. Although, hindi ko naman kasalanan tong pangalawa. Pero baka senyales na yun mga brads. Sa akin lang. Ano, sa akin lang yun. Kasi kahit naman yung mga office mates ko, hindi naman sila nagagano eh. Yung mga ka-opisina ko naka-electric scooter. Baka matipuan nyo at magustuhan nyo. Pinost ko sa... Post ko na lang sa Facebook page natin yung specs para hindi na humaba itong usapan natin. Pero mga brad, sumisibak yung electric scooter na yan. Kaya niyang tumakbo ng hundred plus kilometers per hour nang hindi ka nagagasolina. Charge, charge lang. Tapos isang full charge yan, hundred twenty kilometers, pambira. Kaya galang-gala ako dyan eh. Isipin mo yan, punta ka sa isang lugar, wala ka isipin na gasolina, wala ka isipin na change oil for maintenance. Kaya tumagal din sa akin yan. Binili ko yan ng twenty twenty-one. Hanggang ngayon, solid pa rin. Kakapacheck ko lang ng battery niya. At back to normal lang performance ng battery niya. So, good deal na good deal na yan mga brad. Uh, pupost, pinost ko na yan actually for eighty thousand pesos. Magmula two hundred thirty-nine thousand nung brand new ng twenty twenty-one. Ngayon, eighty thousand na lang. Akalain mo yun. Laki ng binaba. Hello, San Fernando, Pampanga. Time check, eight thirty-five. May isang oras at kalahati na tayo magbiyahe. Dito sa part na to, medyo madilim na. So, kita-kita tayo ulit mamaya mga brother. Oo pala. Patay natin X three. Shoutouts to uh, D J I Osmo Action five ang ating gamit. Naka-night mode tayo kanina pa. Magmula pag-alis ng bahay. Kaya mapapansin nyo medyo maliwanag siya. And also mga brad, plano ko na rin ibenta tong X three. Sa mga may gusto dyan, message lang kayo.
Benta ko ng eighteen thousand. Ang dami kong ibebenta ngayong vlog na to ah. <laughs> Benta ko eighteen thousand, meron siyang kasamang, ah, charging hub. Kasya yung tatlong battery ng simultaneous charging. Plus, mula sa stock battery, meron pa akong extra na dalawang battery. So, tiba-tiba ka na naman, brad. Magkano isang battery? one eight to two five, di ba? So, tatlo na yung battery mo. Tapos, merong, ah, pouch. Tsaka yung lens protector na rubber. No? Ano pa ba? Yung Type-C cable, oh, syempre. Tapos yung selfie stick. Ayan. Reason for selling, mga brad. Bibili tayo ng, ah, D J I three sixty. Para isang platform na lang, no? Kasi, pansin ko, ano, for all these months na dual camera, no? Tapos magkaibang platform, Insta three sixty tsaka D J I, eh, nahirapan ako sa, ano, pagtimpla ng filter. Yung color grading, medyo nahirapan ako kasi magkaiba yung, ano eh, magkaibang camera eh. So kahit na pareho yung, ah, pagkakakulay ko dito, eh, magkaiba yung kinalalabasan niya. Kaya mga brad, bilhin nyo na. Tulong nyo na rin yan kay JeJaBel. At tulong ko na rin sa inyo at the same time na mga gusto mag-camera dyan. Alright, time check, eight forty-seven. Dito na tayo sa paliko ng S C T E X. Let's go. Vanking. In fairness mga brad, ha, hindi tayo masyado na traffic. Doon lang sa banda ron ng N L E X, yung pagpasok mo ng toll, doon na tayo na traffic. After nun, wala na. May mga minimal, pero hindi naman yung malalang traffic, alam mo yun, yung gumagalaw pa rin naman sila, nasa twenty thirty yung takbuhan nila. Pero di tayo na traffic na malala. Okay lang pala umuwi ng ganong oras. Akala ko kasi, alam mo na. Sabagay, kasi yung mga tao, umuwi alas kwatro, alas singko. Tapos syempre, rekta expressway na yung mga yun. So habang tayo nagtatrabaho pa, nagbabakbakan na sila sa traffic. Di ayos lang din. O baka, kukuling, kukunti lang talaga yung nagbiyahe ngayon. Tingin ko yun. Tingin ko yun eh. Stop over muna tayo mga brad. Ang bihira, tatlong linggo ko hindi nakapagmotor oh. Sumasakit yung leg ko. Nangangalay. <laughs> Ito muna tayo saglit. Bili lang ako inumin. Oh, three point seven liters pa lang, oh. eight fifty-seven P M. Let's have a short break. Alright, alright, alright mga brad. Dito na tayo sa S C Tex Toll. nine twenty-two P M and that is brought to you by D J I three sixty. Baka naman. Okay, okay, T-Flex, nine twenty-six P M. Dire-diretso na to mga brad. Alam niyo naman, ito ang pinaka-boring na part. So, banata na natin to nang makauwi na tayo. Tingnan natin kung ano na sa makakarating ng Urdaneta para magpagas. Let's go! Urdaneta City exit. Alright, nine fifty-one P M. Grabe, wala nang dumadaan. Ito ang gusto ko sa gabi. Namiss ko tuloy yung mga kagrupo. Namiss ko yung A B S Racing Team. Kasi ganitong oras kami nagra-ride eh. Alis kami ng shop ng mga alas diyes. Tapos ride kami, Tagaytay. Nako, wala nang traffic yun mga brad. Dire-diretso lang yun. Parang kami lang yung nasa kalsada. Daling araw. Madilim nga lang, hindi ka makapag-vlog ng maayos. Pero ma-enjoy mo talaga eh. nine fifty-two. Dito na tayo sa toll ng Urdaneta. three hours. Kasi umalis tayo ng bahay alas siyete. So, rekta tayo mga brad sa Petron Urdaneta para magpagasolina at makalculate natin ang ating fuel consumption. fifty-six seventy. Layo ng difference dito sa amin, no? Yun. So, eight point eight two liters mga brother. Sabi dito, eight point eight two liters. Yung nakonsumo natin ay nine point five sabi dito sa M T oh nine. Thank you. Ah, sabi ko sa inyo, approximate lang naman yun eh. Hindi naman siya yung eksaktong eksakto. Thank you ah. Sa duty ka ng ano, linggo ng gabi. Ah, sige. Eh. Bye, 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 bye. Bye, bye, bye.
Hindi na pala ako maglulugaw, mga brad, maaga po. ten sixteen pa lang. Diretso na ako ng bahay. Let's go home. At dahil dyan mga brad, paalam na ako sa inyo dito. Madilim kasi sa bahay. Yung daan papunta sa bahay. Ay, lugaw ano. Next time. Alam niyo na yan mga brad, lagi ko sinasabi sa inyo. Kapag napagkatiwalaan, ingatan. Let's go!